Alright, for today's video, or for this video, ipapakita ko sa inyo ang ganda ni Ann at saka ni <laughs> Andrea. Bakit ayaw nyo aminin na maganda kayo? Ah? <laughs> Hindi, ang totoo niyan guys, nagagandahan ako sa kulay ng kalangitan, no?
Ang ganda ng kulay ng langit.
Oo, ang ganda talaga ng kulay ng ito talaga, nandyan si Ann at si Andrea, kaya dinamay ko na sila sa kagandahan.
Hindi, kaya ano ka lang, stay.
O, di ba? Maganda naman talaga sila. Oh, speaking of oh, maganda, ayaw nyo maniwala. O, sige nga Ann, kaway-kaway.
Ganito lang, oh.
<laughs> Ay, Andrea.
Ano, automatic na kasi siya. Ayaw eh.
Ay,
Ay, hindi mo kasi cellphone yun eh.
ay, ay, sige nga, maki, ano, makikinig na lang ako <laughs> sa chismis nila.
Hindi, parang iano ko dun. Uwi na tayo kasi may bagyo.
<laughs> Aray ko. Ay, bahala ka dyan, kami nandito lang. Ikaw umuwi ka doon sa ina, sasakay ka pa.
Taga-side ko kayo eh.
Sasakay ka pa eh, kami hindi. Alright guys, ano, nakaintindihan na ba tayo sa sinasabi ko? Tawa ako ng tawa.
Hmm.
<laughs> Ano, tawa ako ng tawa kasi nga, nagagandahan ako eh.
Mag-live nga ako ng fifteen minutes.
Ano? Pagkatapos nito, magla-live ako. So, this is three minutes video. Bago matapos yung three minutes video ko, itutour ko kayo, ikutin ko lang. <laughs> Ganun talaga.
Umalis ka nga dyan.
<laughs> Pinapaalis ako eh. Eh, pinapaalis ako ng mga yan. O, tingnan mo. Oo, oh, sige nga. O, oh, paalisin na. <laughs> Sila ang ilalaman ko sa video. <laughs> Naiingayan. Sige nga. Ano na, ipapakita ko na sa inyo yung lugar. Di ba? O, ang ganda. Ang oras ngayon ay alas, mag-aalas siyete.
Hello guys!
O, bago mag-alas siyete.
Side.
So, nasa seaside kami pala.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng kalangitan, gabi na.
Oo, ang ganda ng kalangitan.
<laughs>
Kanina, grabe ang ulan. Buhos talaga ang ulan. Tapos ngayon, ito na ang langit. After some, ano, after sa ulan, ganino, ganito ang kalangitan nangyari. So, di ba?
Ay, bakit nagta-type?
So, alam mo, ang kalbo ko na.
Ano na naman ang Eh, ano mo, connect mo sa ano, sa wifi natin.
Ang kalbo ko na, no? Oh, never mind the kalboness of my head. <laughs>
What?
Never mind the kalboness of my head. Kasi normal na yan, dala ng edad natin ba? O, sinong aminin, ayaw aminin ang edad, o. Pag mga ganyang edad.
Ano ka na maganda?
O.
Iyan mo ba? Ano?
Secret natin mga guys, o, na kayo lang nakakita sa nga nakapanood dito sa video na to. O, kalbo na yung noo ko. Secret natin yan, ha. Huwag niyo sabihin sa iba. <laughs> Huwag niyo sabihin, eh, nakapublic na nga itong aking video. Ayan guys, o, tingnan mo. Alam niyo ba, pag nagsusuklay ako, pag nagsusuklay ako niyan, grabe ang dala ng ano, buhok sa suklay. Ewan ko kung, ewan, ewan ko kung kami lang ang ano, kami lang O F W.
Ako nga dami. Ang ingay ng ano, kasama ko guys.
Aminin mga O F W kung ganon din ba kayo mag, ganon Ganon din ba kayo?
Yung artistahin natin.
Ganon din ba kayo magsuklay sa buhok nyo? Okay, natapos na yung three minutes video natin. Bago ko tapusin ang video, ikutin ko muna kayo sa magandang lugar. O, di ba? Magandang lugar. Magandang view. Magandang view. Di ba? Ang ganda ng view.
Yung Chinese nga, check ko ako, yun na, na-restrict.
O sige na, please like and share bago magtapos ang video. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye. See you on my next, my next video. Bye-bye. Joy Bacor Cordero, please follow.